Hi everyone, welcome to the Geeks Hideout. My name is David Pete and I needed to do this commentary. Pasensya na kayo. Away kayo ng away. Nag-aaway sa comment section. May mga fans ng magkalabang noontime show. Magpaparinigan, magbabakbakan, dinadala pa sa politics yung usapan. Ang issue is hinahanapan nila ng mali ang isa't isa. Sa mga kakabukas lang ng kanilang mga mobile devices, PC, I'm talking about the issues of EAT and It's Showtime. Diba? It all started dito sa yung mga ganyang gesture ni na Ion Perez and Vice Ganda. Maraming nakapuna, maraming nagreklamo, then MTRCB needed to address the issue. But the supporters of It's Showtime, they in order to rebut against MTRCB, kasi nga MTRCB ang pumupuna niya, no? Ang rebuttal nila is bias daw. Bakit? Kasi nga eto, si Tito Sen, tsaka yung kanyang wife, merong kilig moment. Hindi rin daw dapat nakikita ng mga bata yun. Hindi pa daw natapos. Talagang magkabilang, yung followers na magkabilang panig, naghahanapan ng mali sa isa't isa. Nung nabanggit ni Kim Chiu yung word na ek-ek shorts, dahil na doon nga yung ek-ek, not the exact term, tinanggal ko lang yung letter, the first letter ng ek na dinobling, it's just two syllables lang siya na pareho, referring to the sensitive part of ek-ek, tapos shorts, ibig sabihin masyadong maiksi yung suot. Nung nabanggit yun ni Kim Chiu, si Kim Chiu naman ngayon ang nabakbakan, which I think personally, huwag kayong magagalit. This is just me, being a media man. I worked in a very prominent media company for more than 10 years. Sa tingin ko, yung mga host na gano'n, hindi nila intention. In as far as the ek-ek shorts issue is concerned, ilayo na natin dito yung issue nung kay Ion, kay Vice, kay Tito Sen. Ilayo na natin. Nakalipas na yun eh. May grounds na ang MTRCB for that eh. Ilang interviews na rin na pinaunlakan ni Miss Lala Sotto regarding that. Pero ito ibang issue na to, itong ek-ek shorts thing na to. I personally believe it's an innocent mistake. What do I mean by that? Or maybe honest mistake. She didn't mean to offend anyone. She didn't mean to discredit anyone. Ano? Kasi alam naman natin yung mga personality sa TV, girls like Kim Chiu, di ba? They're bubbly, bubbly in front of the camera. Kasi yun ang kailangan para yung audience eh, ganahan, maaliw ang audience. So nabanggit nga niya yung tungkol sa Pek Pek Shorts. Sorry, nabanggit ko na ng buo. Sorry, sorry. Nabanggit niya yun. Maraming nakapuna. Maraming nakapuna. Tapos yung mga fans o supporters ng It's Showtime, o lalo yung mga fans ni Kim Chiu, naghanap din ng pupunahin sa kabila. So napuna nila to eksena ni Allan K with I think parang contestant na Na may magandang pangangatawan na lalaki, may nabanggit na word na mahaba, tapos sinalo nila to the word pasensya, mahaba ang pasensya. Yun naman ang pinuna nila, which is, it could have been a different meaning, no? Double meaning. Yung kay Kim Chiu, hindi naman siya double meaning, pero wala siyang intention na makagawa ng violation. Kung may violation man na-commit sa code of conduct ng TV hosting. What am I trying to point out here is, tayo mga audience, minsan nasa atin din kasi problema. We are the one creating the issue eh, kasi tayo magre-react. Although karapatan natin mag-react kasi we are the one giving them the, what do you call this, parang showbiz empowerment nila, no? Kung wala tayong audience, wala sila dyan sa trabaho nilang yan. Kaya lang, kung tayo-tayo mga audience, magbabakbakan tayo sa comment section. Comment section ng page ng isang TV show. Tapos, gagantihan tayo ng ibang fans doon sa comment section ng TV show na gusto natin. This industry, showbiz industry, which is supposed to be fun and exciting, will become very, very toxic. Magiging toxic because of us. Huwag tayo nag-aalog tayo nagbabangalan. This is my take on Kim Chiu's Ek Shorts. I do not blame her. I don't blame the complainants either. The complainants has the right to complain. Yung take ko lang dito sa issue to, sa magkabilang panig, the audience, the complainants, and Kim Chiu. Siguro, not just Kim Chiu, kahit sinong TV host, kahit sinong TV host na magkakamali, na walang masamang intensyon, pero may mali palang interpretation ng audience, this is what you should do. Madali lang mag-post ng explanation ba't mo nasabi yun to defend your side. But before you defend your side, unahan mo na ng pag-sorry. Kahit simpleng sorry lang. Kasi hindi, alam, marami rin naman magtatago sa'yo, marami rin namang nakakaintindi na off camera, tayo-tayo mga standby, tayo-tayo na mga audience. Ganun din naman natin tawagin yung shorts na yun, yung shorts na sobrang iksi. Yun din naman talaga tawag natin doon, eh. Huwag tayo magplastikan. Diba? Nagkataon na nabanggit sa ere. So, kung halimbawa, nag-post si Kim Chiu ng sorry, tapos in-explain niya ba't niya nasabi yun. Dapat from there, matigil na yon. Tapos wag na nating bakbakan. I remember at the time na nasa radyo pa ako, ay, hindi ko sasabihin anong station, FM siya.
Kasama ko si Beauty tsaka si Bruno. Ang program namin umaga. Marami kong punchline na double meaning. In fact, ang dami naming jokes na piniplay sa radyo, may double meaning. May mga nagko-complain ba? Meron din naman. Hindi naman kami ganun kasikat, pero meron din, hindi maiwasan. Pero sa programa namin, nagbabawian kami. Oh, sorry naman sa ano, sorry naman sa tinamaan. Pasensya na po. Although pahaging na sorry yon, pero importante in-acknowledge mo yung complaint niya. Ang mahirap, yung imbis na magpaliwanag tayo na sinisimulan natin sa paghingi ng paumanhin sa mga na-offend, ang ginawa natin eh, hanapan natin ng counterpart na mistake sa ibang TV network. Yun sana mabago, baguhin natin. I don't know kung nag-sorry na si It's Showtime o nag-sorry ba si Kim Chiu. Hindi ko alam. Kung may nalalaman kayo, paki-comment below. Tapos isi-share natin sa ating mga social media platforms. Si Wally Bayola, di ba? Nagmura daw sa isang segment, sa isang episode ng EAT na hindi ko naman napanood eh. Pero nabasa ko yung mga artikulo. Nag-sorry na raw. Which is totoo naman pala, nag-sorry agad. So hindi na pinatagal. Yun, na-appreciate ko yun. Hindi naman ako solid fan ng EAT or ng It's Showtime or ng Eat Bulaga sa 7. Bilang dati lang din ako taga-media, kaya napapareact ako, napapakomentary ako. <laughs> At least I get to do my part in sharing some, to shed some light on the matter. Ang ano kasi, well, hindi siguro biro, kasi ano yun, comment yun, comment ni Kim Chiu. Pero in a bubbly way, it was actually a light moment. A light moment, hindi na dapat. Tingin ko talaga hindi na dapat naging issue. Parang dapat na nauwi na lang dapat sa tawanan niya. Kaya lang tayo mga audience, naging sensitive na tayo masyado. Eto, makinig kayo ha. As early, kasi batang 90s tayo. Born in the 80s, raised in the 90s ako. In the early 90s hanggang sa early 2000s, pag nagpatawa ka na na may ganyan salita, kayang tawanan ng tao at kayang palagpasin. Kayang palagpasin. Nowadays, it's the era of haters. It's the era of insecure people. It's the era of toxicity and bashing. Yun ang pangit. So kung si Kim Chiu may nabanggit na gano'n, tapos babakbakan siya, sana before natin gawin yun, isipin din natin na may responsibility tayo bilang audience. Kasi otherwise, magiging toxic masyado ang komunidad natin. Magiging toxic masyado ang showbiz community. At masyado na maraming intrigahan, masyado na maraming siraan, may politika, may fake news laban sa isa't isa.
Is this really the world that we want to enjoy in social media? Enjoyable ba ito? Hindi. So ang point ko lang, huwag tayo maging toxic sa isa't isa. If you're a fan of EAT, then stop counting the mistakes of It's Showtime. If you're a fan of It's Showtime, stop counting the mistakes of EAT. Matagal na sa showbiz yung magkabilang panig. At dahil matagal na sa showbiz yung magkabilang panig, malalaki na yan, matatanda na yan, alam na nila anong tama at mali. At yung mga network na kinabibilangan nila, minomonitor naman talaga yan ng MTRCB at saka ng KBP. Ipaubaya natin dun sa mga concerned institutions how to deal with that. Kung may complaint, normal lang naman yung may complaint. Pero wag na natin gatungan ng bashing. Wag na natin gatungan ng parinigan sa magkabilang panig. Hindi yung maganda. It's a waste of time and energy, and you're destroying the community that is supposed to be fun. Sayang naman. Ano pa bang gusto ko sabihin? Social media is not a platform created to create toxicity. It's a form of communication na nag-e-evolve na lang yung paggamit. From communication now to business. So, yun lang, gusto ko lang sabihin, awat na, awat na tayo. Stop counting the mistakes of each other. Lower our pride. Huwag masyado magpapa-carry away. And for the hosts, kayo naman, be responsible din. Kung may mga na-offend sa mga sinasabi ninyo, kahit hindi naman ninyo intention na sila yung ma-offend, it's not hard to say, to post maybe tweet or online, no, to post a simple statement of apology. Kahit yung maikli lang, tapos idugtong mo yung pagpapaliwanag mo. Eh, kung di lang tatanggapin yung sorry mo, nasa kanila na ang problema. Pero kung ayaw ng mga celebrities na mag-sorry dahil may PR na nagdidikta sa kanila, ay wala na tayong magagawa. It's their business. Anyway, yun lang po. Kaya lang ako napapost kasi ang dami ko nabasang toxicity about the two noontime shows, and let's avoid na makarating sa Geeks Hideout yung ganyan. And syempre, shoutouts nga pala kina Sly Guy. Follow niyo po yung kanyang portable podcast, tapos sa Crosscheck TV. You can also send stars dito sa Geeks Hideout. At like and subscribe yung aming YouTube channel. Follow us on Facebook.